So what's up mga tropang kalapatids? Good day! Magandang magandang umaga sa ating lahat mga tropa. Ito yung panlaban ko mga idol. Ayan, si Siwang. Malaki na yung bulutong niya mga tropa. Bale, itong si Siwang mga tropa ay wala akong binibigay na gamot dyan sa bulutong niya mga tropa. Bale, hinahayaan ko lang siya. At yung iba naman ay nagsasabi na ang gamot daw dyan ay paminta, at yung iba naman bawang, at yung iba naman sabi ay sibuyas mga tropa. At mayroon din nagsabing suka daw yung gamot. So kulang na, kulang na lang mga tropa ng toyo at adobong ibon na yung <laughs> gagawin natin sa ibon natin. Bale yung ganyang sakit mga tropa, yung bulutong ay kusang nawawala yan mga tropa. Ayan, magagamot lang tayo niyan mga tropa pag namaga. Pag namaga yan mga tropa ay bibigyan natin siya ng antibiotic. Pero ganyang itsura mga tropa ay natural lang na bulutong ay hindi natin siya bibigyan ng gamot. So magandang maganda yung katawan niya. At yung itong si Acacia ay maganda na yung poops niya. At ayan, nakita niyo dun sa gilid, bilog na bilog. So yung nakaraan nga ay watery yung poops ni Siwang. So ngayon ay maganda na. So next toss natin ay Ragay. So sana pala rin tayo at makapagpa-uwi ng dulo. So medyo malayo-layo na yung Ragay, one hundred kilometer mahigit na. So yun mga tropa, update ko kayo dun sa breeder na ibon natin, yung may sinisiter na yan. Inakay mga tropa. Mamaya naman mga tropa. So ito nga mga tropang kalapatids, yung pinapasiter natin na inakay. Ayan, pwede nang suksukan. So bale itong ang isa ay medyo nahuli. Nahuli ito ng pisa mga tropa ng halos magdadalawang araw. So itong isa ay malaki na. So bale may diskarte tayong ginagawa dyan mga tropa. Kaso dito ay nakalimutan natin. May diskarte tayong ginagawa para sabay mapisa yung ibon natin, yung itlog. So dito ay nakalimutan natin gawin mga idol. So ganun pa man ay susuksukan pa rin natin sila dahil magaling magsubo itong dalawang to. Itong pares na to mga tropa. So doon naman sa isang breeder natin na puti. Bye.
So yun mga tropa ay may itlog na rin to yung ibon natin ditong Paul Scion at under litter. So tiningnan ko na siya kagabi ay fertile naman yung dalawang itlog. Bale yung isang itlog dyan mga tropa ay i-gift bird natin sa Pio Duran mga tropa. Dun sa tropa natin gustong gusto ng Paul Scion. So bibigyan natin siya ng isa. Bale yung nakaraan nga ay namatay yung inakay kaya nag-breed ulit ako. So ang isa dyan ay panlaban natin ngayong twenty twenty-five. At yung isa ay pang gift bird mga tropa. So dito ko na tatapusin yung video na to mga idol. Hanggang sa susunod bukas naman. Bye!